Ang binatang si Jack ay dumating sa bahay ng kanyang ama para magbakasyon ng ilang araw. Mapapansin na hindi maganda ang relasyon ng mag-ama, at nang pumasok si Jack sa bahay ay kitang-kita ang lamig sa pagitan nila. Sinubukan ni David na makipag-usap, ngunit halos hindi tumutugon si Jack. Nang umalis si David ay inilabas ni Jack ang isang bote ng alak mula sa kanyang bag, at tahimik niyang inihanda ang sarili para sa isang awkward na bakasyon. Kinabukasan, umupo si Jack sa tabi ng bintana para manigarilyo. Napansin niya ang isang babae na naglalaba sa labas. Bumaba siya para pagmasdan ito, at maya-maya ay nakita siya ni David. Giit ng ama na kinuha niya ang kasambahay na si Maria para tumulong sa mga gawaing bahay, at para na rin magkaroon ng magandang mukha sa paligid. Maya-maya ay lumapit si Maria para makipagkilala kay Jack, at malamig naman na tumugon ang binata. Umalis si David para sa isang meeting, at naiwan si Jack na mag-isa kasama ang maid. Inalok siya ni Maria ng maiinom, at pagkatapos ay nag-usap sila. Tinanong ng maid kung bakit ilang araw lang mananatili ang binata, at tugon ni Jack na hindi sila magkasundo ng kanyang ama. Ipinagpalagay ni Maria na marahil ay mas close sila ng kanyang ina, at dito ay biglang nag-iba ang mood ni Jack, at umalis siya ng walang sabi-sabi. Lumibot si Jack sa paligid ng bahay para kumuha ng litrato, ginagawa niya ito para mapakalma ang sarili. Nakita siya ni Maria at humingi ito ng tawad kung may nasabi man siyang masama kanina. Ibinunyag ni Jack na patay na ang kanyang ina, at nagulat dito ang maid dahil iba ang sinabi sa kanya ni David. Ibinahagi ni Jack na namatay ang kanyang ina habang ipinapanganak siya. Isa itong sugat na habang buhay niyang daladala, isang sugat na hindi kailanman maghihilom. Pakiramdam niya na siya ang dahilan ng pagkamatay ng ina. Nang gabing yun, tinawag ni David ang anak para samahan siyang mag-dinner, ngunit tumanggi si Jack. Pinipilit siya ng ama, kaya nainis si Jack at sinigawan siya. Kinabukasan, habang si Jack ay kumukuha ng litrato, isang dalaga na nagngangalang Becky ang lumapit sa kanya. Nilandi siya nito at tinanong kung gusto ba niyang makipag-inuman minsan, ngunit hindi interesado si Jack. Maya-maya ay dumaan si Maria, at nang tanungin ni Becky kung sino yun ay sumagot si Jack na isa siyang kaibigan. Pagbalik sa bahay ay nakita ni Jack si Maria na nagpapahangin sa labas, at palihim niya itong kinunan ng litrato. Maya-maya sa kusina ay humingi siya ng maiinom. Tinanong ni Maria kung may girlfriend na ba siya, at tugon ni Jack na wala pa dahil nakakainis ang mga babaeng kaedad niya. Nang banggitin ng maid na gusto ni David na makasama ang anak sa kaarawan nito ay muling nagalit si Jack at nag-walk out. Sinundan siya ni Maria at sinubukan na e-comfort. Ipinaliwanag ni Jack na simula umpisa ay wala ng oras si David para sa kanya. Lumaki siya sa Estados Unidos kasama ang kanyang tiyuhin, ang taong mas naging ama pa sa kanya. Ibinahagi din ni Maria na katulad ng binata ay nawalan din siya ng taong pinakamamahal niya. Tiniyak niya kay Jack na mahal siya ng kanyang ama, hindi man ito maipakita sa kanya. Nag-iba sila ng topic, at nang tanungin ng binata ang maid tungkol sa kanyang background ay ibinahagi ni Maria na marami siyang alam na ibang lingwahe, at maaari niyang turuan si Jack ng Spanish kung gusto nito. Naging mas malapit ang dalawa sa isa't isa. Habang nanananghalian ay pinuri ni Jack ang luto ng maid, at sambit niya na siya ay kumakalma kapag kasama siya. Ipinakita niya rito ang larawan ng kanyang ina, at giit ni Maria na siya ay maganda. Subalit nang mabanggit niya ulit ang birthday ni Jack ay nag-iba ang mood ng binata.
Giit niya na hindi siya masaya sa araw na yun sapagkat yun ang araw na namatay ang kanyang ina. Humingi ng tawad si Maria, at sa unang pagkakataon ay ibinahagi niya ang kanyang sikreto. Noong kaedad pa siya ni Jack ay nabuntis siya at iniwan siya ng kanyang kasintahan. Ipinanganak niya ang isang batang lalaki na agad niyang minahal, subalit kinuha ito ng kanyang mga magulang at ibinigay sa ampunan. Simula noon ay hindi na siya nagpakita sa kanyang mga magulang, kahit nung namatay ang kanyang ama. Nang maglaon ay bumalik na si David. Sinabi niya sa anak na kailangan niyang pumunta sa Paris para sa isang business meeting. Nagalit si Jack. Giit niya na pumunta siya rito dahil umaasa siyang magkakabonding na sila ng ama, subalit kagaya ng dati ay pinili pa rin ni David ang trabaho. Nang gabing yun, naglabas ng sama ng loob si Jack kay Maria. Tugon ng maid na hindi pa huli ang lahat para subukang ayusin ang relasyon nila ng kanyang ama. Ayaw na itong pag-usapan ng binata kaya nagpasya silang manood na lang ng T V. Habang nanunood ay hindi maiwasan ni Jack na sumulyap sa nakakatakam nilang maid. Maging sa hapunan ay hindi niya mapigilan na titigan ang dibdib nito. Nang gabing yon, tiningnan ni Jack ang mga larawan ni Maria habang nakikipag-Jack and Poy sa kanyang pototoy. Kinabukasan ay nakasalubong ni Maria ang dating kasintahan na si Jacob. Mahal na mahal pa rin siya nito. Tinanong ni Jacob kung maaari ba silang magsimulang muli, subalit tumanggi si Maria, sinasabi na siya ay hindi pa handa. Samantala, si Jack ay nasa likod lang ng pinto at nakikinig. Habang naghahanda ng hapunan, binati ni Maria si Jack ng maligayang kaarawan. Tinanong ng binata kung may regalo ba ito sa kanya, at tugon ni Maria ay wala, subalit pinangako niya sa binata na ibibigay niya rito ang anumang gusto niya, basta't hindi lang mahal. Inisip ni Jack na yun ay senyales, kaya tahasan niyang sinabi sa maid na gusto niya itong makasama sa kama. Namula si Maria at sinabihan siyang tumigil sa pagbibiro. Giit ni Jack na siya ay seryoso, at ipinaalala niya sa maid ang pangako nitong ibibigay sa kanya ang anumang gusto niya. Ipinaliwanag ni Maria na hindi yun ganoon kadali sapagkat siya ay napakabata pa para sa kanya, at kaibigan lang ang tingin niya rito. Giit ni Jack na katulad lang siya ni David na hindi siya pinapahalagahan. Tugon ni Maria na mahalaga siya sa kanya, ngunit hindi sa paraang gusto niya. Sinimulan siyang hawakan ni Jack, at hinayaan lang ito ng maid, ngunit nang limasin ng binata ang kanyang dibdib ay sinampal niya ito. Maya-maya ay dumating si Becky at hinahanap si Jack. Binati siya ni Jack at nagpasya siyang lumabas kasama ang dalaga. Nang umalis ang dalawa ay tila nakaramdam ng selos ang maid. Hinalikan ni Becky si Jack sa pisngi at inialok niya ang kanyang katawan bilang birthday gift para sa binata. Gayunpaman, tumanggi si Jack dahil isang babae lang ang gusto niya. Dali-dali siyang umuwi, at sa bahay ay nakita niya si Maria na umiiyak mag-isa. Inamin niya na totoo ang kanyang nararamdaman para sa kanya, at sa wakas ay bumigay si Maria. Niyakap niya ng mahigpit ang binata, at muli namang nilamas ni Jack ang kanyang dibdib. Sa pagkakataong ito ay hindi na siya pinigilan ni Maria. Hinubad ng maid ang kanyang damit at hinayaan niyang halikan ng binata ang kanyang katawan. Gayunpaman, biglang natauhan si Maria at umalis. Habang nakaupo sila sa sopa ay tinanong ni Maria kung ilang babae na ang sinibak niya. Dito ay inamin ni Jack na siya ay virgin pa. Sinabi muli ng maid na hindi sila maaaring magsama, ngunit tugon ni Jack na mamamatay siya kung iiwan siya nito. Dahil dito ay ipinangako ni Maria na hinding-hindi niya ito iiwan.
Hinubad niyang muli ang kanyang damit at hinayaan siyang lamasin ni Jack. Pagkatapos ay humiga ang binata sa kanyang kandungan. Sinabihan siya ni Maria na subukang kausapin si David, iginigiit na ayaw niyang magaya sa kanya ang binata. Sa wakas ay pumayag din si Jack. Kinabukasan ay niyakap ni Jack ang maid mula sa likod at sinimulang halikan ang leeg nito. Biyaheng langit na sana ang dalawa nang biglang umuwi si David. Agad silang nagbisibisihan at nagpanggap na walang nangyari. Ibinigay ni David kay Jack ang isang regalo para sa kaarawan nito. Tinanggap ito ng binata, ngunit tumanggi siya nang yayain siya ng ama na mag-dinner kasama niya. Pinuntahan siya ni Maria at pinakiusapan na samahan ng ama nito kahit ngayong gabi lang. Hinalikan niya si Jack at ipinangako na buong araw silang magsasama bukas. Nang gabing yun, sinamahan ni Jack ang ama na uminom ng alak. Sinumbatan niya ito, at sinabing kailanman ay hindi nito minahal ang kanyang ina. Giit ni David na mahal niya ang ina ni Jack higit pa sa kanino man, at ang dahilan lang na nagpakasal siyang muli ay dahil gusto niyang magkaroon ng normal na pamilya si Jack. Naniniwala si Jack na siya ang sinisisi ni David sa pagkamatay ng kanyang ina, ngunit iginiit ng kanyang ama na wala siyang kasalanan, at iyon ay gawa lang ng kapalaran. Nag-usap ang mag-ama buong gabi hanggang sa tuluyang nakatulog si Jack sa sopa. Nagising siya kinabukasan na may kumot na nakatakip sa kanya. Ito ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng kagalakan sa bahay ng kanyang ama. Unti-unting napagtanto ni Jack na tila ay mali ang pagkakakilala niya sa kanyang ama. Marahil ay mahal talaga siya ni David, ngunit hindi lang alam ng ama kung paano ito ipakita. Nang dumating si Maria ay ipinaalala ng binata ang pinangako nito kahapon na magsasama sila buong araw. Ngumiti ang maid, at ang dalawa ay magkasamang umalis. Pumunta sila sa isang parke kung saan sila ay nagpahinga sa ilalim ng puno, at pinagsaluhan ang isang mapusok na laplapan. Kalaunan ay dinala ni Maria si Jack sa kanyang bahay, at ang binata ay kinakabahan dahil ito ang kanyang first time. Nagsimulang maghubad ang maid, ngunit nang patungo na sila sa tsuktsakan ay biglang huminto si Maria at umiyak. Ipinagtapat niya kay Jack na pagkatapos ipinadala sa ampunan ang kanyang anak ay sinubukan siyang hanapin ni Maria. Lumipas ang mga taon, at nang sa wakas ay natagpuan na niya ito, nalaman ni Maria na namatay ang bata dahil sa isang hit and run. Sinisisi niya ang sarili sa nangyari. Kung hindi lang sana niya isinuko ang anak ay buhay pa sana ito. Niyakap siya ni Jack ng mahigpit, sapagkat alam niya ang pakiramdam na sinisisi ang sarili sa pagkamatay ng minamahal nila. Nang tumila na ang luha ni Maria ay mapusok niyang hinalikan ng binata, hanggang sa tuluyan na nga nilang pinagsaluhan ang mainit na sandali. First time ito para kay Jack, samantalang para kay Maria, ito ang isang bagay na hindi niya inaasahang mae-experience muli. Pagkatapos ng unang round ay taimtim na nag-usap ang dalawa. Sinabi ni Jack na siya ay magiging isang mabuting ina, at mahal na mahal niya ito. Tugon naman ng maid na mahal din niya ang binata, at sinimulan na naman nila ang isa pang round ng bakbakan. Nang hapong yun, umuwi si Jack sa bahay, at sa pagkakataong ito ay malumanay na niyang kinausap ang kanyang ama. Nanibago si David, ngunit siya ay masaya. Kinabukasan ay nagsimula ng mag-impake si Jack ng kanyang mga gamit habang si Maria ay naghihintay lang sa ibaba. Bago umalis ay hinila siya ni Jack sa tabi at hinalikan sa huling pagkakataon.
Giit ng maid na kung makakapag-ipon na siya ay susunod siya kay Jack sa Estados Unidos. Sa wakas ay niyakap ni Jack ang kanyang ama, at pagkatapos ay sumakay na siya ng taxi, iniwan ang sexing maid na mag-isa kasama si David. Pagkaraan ng ilang araw ay binisita ni Maria ang kanyang ina na ilang taon na niyang hindi nakikita. Sa loob ay ibinahagi ni Maria ang nangyari sa kanyang anak na ipinadala nila sa ampunan. Umiyak ang kanyang ina, labis na nagsisisi sa kanilang ginawa. Niyakap siya ni Maria, at pagkatapos ng mahabang panahon ay nagkapatawaran din sila. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.